So good morning guys. So yan. Dito kami ngayon sa Taytay Sports Complex. So ang gandang venue ng jogging dito guys. Ang lawak. Ayan. So kayo, ano pang inaantay nyo? So good na dito.
Ayan guys, bumalik.
Guys, good morning. Dito kami ngayon sa Taytay Sports Complex. Ah.
Ayan guys, ang ganda. Maganda dito pag umaga pa, no?
Ah.
Welcome to my vlog.
So good morning guys. So yan. Dito kami ngayon sa Taytay Sports Complex. So ang gandang venue ng jogging dito guys. Ang lawak. Ayan. So kayo, ano pang inaantay nyo? So good na dito.
Kailang ikot na sila. Hirap po na mabigla pa.
So guys, medyo mainit na, no? Yung sikat ng araw. At naka apat na ikot na rin tayo dito sa ano, Taytay Sports Complex. So sarap dito guys. So open dito, walang bayad, no? So dito lang yan sa Taytay. Yan. So this is Roy Dadula T V. Please like and subscribe. Bye bye. Thank you for watching.
Maano pa ba?
Hindi.
<clears throat> Alas sais pagdating na. May pasok ka sa linggo?
Meron.
Straight ka?
Mm.
Sarap na mainit. Ay malamig dito. One, two, three, four, five, six, seven. Ito lang ako.
Mm. So under construction pa lang guys yung grandstand nito. Ayan. Pero marami na nagja-jogging. So mga manonood dyan.
Jogging ka ba?
Kunti.
<laughs> Init na.